And what's up mga kapitbahay, welcome back to my channel. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang katanungan ng isa nating uh, subscriber dito sa YouTube channel natin. Nagtatanong po siya sa akin kung pwede daw pasilip ng network ko or ng network diagram ko dito sa bahay, at saka kung ang PFSense nga ba daw is pwede, pwede bang gamitin sa pagkakaroon ng business na P two P, piso wifi or internet selling. Okay, so ang sagot po dyan mga kapitbahay, syempre pwedeng pwede. Napakaganda ni PFSense para gamitin pagdating sa ganun. Napakadaming features ni PFSense. Okay, so ito mga kapitbahay, ang scenario, nagtatanong po siya kung pwede ko daw siya i-walk through dito sa network ko. Okay, so ang ginawa ko mga kapitbahay, nag-drawing ako ng network diagram ko. I-explain ko sa kanya ngayon, i-explain ko kung ano ang aking setup, yung basic setup ko dito sa bahay. Okay, so kung inyong matanong mga kapitbahay, dito kasi sa amin, meron kasi akong small business na P two P, wifi at saka piso wifi. Pero hindi ganun kalaki kasi sa subdivision namin, konti lang yung mga taong walang internet. Kasi alam mo naman, siyempre nakatira sa subdivision, so medyo may marami silang ano, way, may pambayad sila ng internet, kaya kukonti lang yung mga client ko. Ayan. Pero nagwo-work pa rin naman kasi yung iba stable naman sila. Ah, nagbabayad sila sa akin pero stable naman yung bigay kong internet kasi dito kasi sa loob ng subdivision namin is bawal maglatag ng fiber optic, kaya hindi pwede. Kaya ang ginawa P two P, at saka malalapit lang din naman yung mga client ko, yung mga kapitbahay ko, yung iba nga naka-wired, yung mga kapitbahay ko na sa ibang place wala pang internet, so wala sila palagi sa bahay, so hindi naman nila nagagamit yung internet. Kaya ang ginawa, nag-subscribe sila sa akin para in case na nandyan lang sila, doon lang sila magkakaroon, magagamit ng internet para hindi raw sayang ang bayad monthly. Ayan, so yan yung purpose. Okay, so ngayon, i-walk through ko siya doon sa aking uh, network diagram. I-explain ko ng konti para magkaroon daw siya ng idea kung ano ang gagawin niya or paano yung setup na gagawin niya. Okay, yan yung ating video for today mga kapitbahay. So stay tuned mga kapitbahay, kung gusto mo ng mga ganitong video, please don't forget to hit that subscribe, like, and share para masaya. Okay, let's go. Pag-uusapan natin yung aking network diagram gamit ang napakalupit nating PFSense. Okay, so let's go! Ayan na nga mga kapitbahay, no? So ito yung network diagram ko. Okay, napakasimple lang po yan, napaka-basic setup lang po yan. So kahit sino, kayang-kaya po yan, napakadali lang po sundan yan. Ayan, kung may mga katanungan kayo, comment down below lang pa kayo para mag-guide ko kayo. Okay, so eto mga kapitbahay, explain ko. Siyempre, kung gusto mo talaga mag-business ng internet, siyempre, kailangan mo mag-avail uh, ng plan na medyo mataas. Like, kunwari dito sa akin is plan ko is up to fifty lang dati. Okay, so medyo nagkukulang. So ginawa ko ng uh, up to three hundred Mbps. So ayan, medyo nasusuplayan ko naman na sila ng uh, mabuti. Uh, sa ngayon, binago ko yung connection nila lahat. Itong mga to, binago ko yung connection ng mga yan.
Wala nang restriction, lahat may YouTube, lahat may torrent, bahala na kayo. Basta, ang importante, nakalimit lang sila na kunyari, uh, ang bandwidth allocated nila is up to twenty, ganun. Lahat to up to twenty or up to thirty. So, meron ata ako ditong up to thirty na isa lang. Okay, uh, oh, parang ganun kasi medyo tinaasan niya yung bayad niya, gusto niya ng up to thirty. So, kayang-kaya i-handle kasi hinati ko lahat, kinumpute ko lahat. Ayan, nakalimit. Tapos, nakaset up yung buffer bloat dito sa aking PFSense. Ayan, kunwari, uh, sabay-sabay sila magamit, hindi makakongest yung internet ko kasi naka-buffer bloat. So, ililimit niya. Parang kunwari, ang buffer bloat kasi is, ang ginawa ng buffer bloat ko is, kunwari yung internet ko up, up to three hundred. So, nag-allot ako ng, kunwari, hanggang two hundred fifty lang ang pwede gamitin. Kahit mag-congest man to sila, hindi maapektuhan yung network ko kasi may allocated akong fifty Mbps, parang ganun. Ganun nag-work yung buffer bloat. So, meron akong video niyan. Uh, tingnan lang nyo sa channel ko how it works ang buffer bloat. Okay? So, ayan. So, ano ang setup ko mga kapitbahay? Router, PFSense, tapos manage switch, tapos dito sa mga client ko, naka-manage switch din ako. Ayan. Kasi nakatag yan eh. Pero hindi ko siya ginawa, hindi ko tinag, parang nagiging switch hub lang to. Tapos dito sa loob ng bahay ko is, ayan, manage switch po yan. Tapos dito sa P P P O E, uh, C C T V ko sa bahay is unmanaged lang yan. Okay, so ano nga ba ang setup ko mga kapitbahay? So ito mga kapitbahay, itong mga naka, uh, P two P na to is naka-I P base lang po yan. So naka-I P base lang, P two P. So naka V LAN eleven, ayan, naka V LAN eleven. So lahat ng mga, uh, P two P client ko is dumadaan dito sa V LAN eleven. Tapos nakalimit lang yung I P nila, bandwidth nila is dito sa, uh, traffic shaper ko sa PFSense. Yan. Diyan ko nililimit yung per I P nila. Yung mga, eto ah, yung mga naka P two P. Pero, etong mga to, yung mga naka-wired ko na to is yung may sarili silang, uh, router sa bahay kasi nilatagan ko sila ng kable kasi malalapit lang sila, pinadaan ko lang sa likod. So, naka P P P O E po yan. Tapos, dito sa PFSense ko, meron lang din akong P P P O E server. Yan. Kung yung mapapansin, ayan. Ang ginagawa ko is dyan na lang din ako nag-manage ng bandwidth limiter nila dito sa P P P O E server ko. So, ang kagandahan kasi mga kapitbahay kapag ito, yung mga naka P two P, naka I P base, pwede ko siyang i-block yung mga gusto kong i-block na site para hindi ma-congest yung connection nila. For example, kunyari, gusto ni client, i-block ko yung YouTube para hindi makapag-YouTube yung anak niya. So, pwede ko siya i-block gamit yung aking P F Blocker N G. Yan, ipo-point ko lang siya doon. Gagawa lang ako ng rules dito. Ayan.
P P O E client sa Wi-Fi guest. Gagawa lang ako dyan ng rules, kung ano gusto kong rules para malimit sila, pwedeng pwede po. So napakaganda ng PFSense kasi enterprise kasi itong PFSense, pwede mong gamitin lalo na kapag gamit mo yung katulad nito na PFSense Plus. Okay? So sobrang ganda, sobrang ganda na PFSense. So recommended ko po yan sa inyo. Marami din namang uh, pwedeng gamitin na router, pero may limitation. Hindi katulad nito, si PFSense is router firewall na siya. Ang dami niyang features. Okay, so eto, ayan, P P O E, ganun lang kasimple. So meron akong tower sa bahay na meron akong omnidirectional, tapos itong mga to, nakapoint lang siya dito kasi malalapit lang naman eh. Mga pinakamalayo ata five hundred meters. Ayan. Uh, eto yung ano ko, omnidirectional. Ito yung directional uh, A P ko na outdoor, nakatutok lang siya doon. So napakaganda. Ayan. So ganun lang yung setup ko mga kapitbahay. PFSense, manage switch, tapos etong manage switch na para dito sa mga P P P O E client ko at saka P two P client. Dito na lahat yun nagmamanage. Etong mga to, kung gusto nila mag-attempt mag-connect dito sa loob ng network ko sa bahay, hindi nila pwede mag- magawa yon. Kasi dito sa manage switch ko, yung V LAN ko dyan, tsaka dito sa PFSense, nakatag lang pero wala akong rule na allow all. So, pa, impossible na makita nita, nila yung loob ko na to. Tsaka dito sa PFSense ko, dito sa firewall rules, may, ayan, dami kong rules sa LAN. May rules ako dyan na maglilimit sa kanila para kung gusto nila mag-attempt, hindi sila makaka-connect talaga. Kaya sobrang secured gamit ko na PFSense. Okay? So, ganun lang mga kapitbahay. Sobrang ba- basic. P P P O E server, tapos I P base na mga P two P, tapos dito sa I P base, dyan ko na rin nililimit gamit yung traffic shaper. So, madaming pwedeng gawin. Mamonitor mo talaga. Okay? So, makikita mo siya doon sa activity ng switch. Makikita mo siya dito sa graph ng PFSense kung sino congested. Ayan, napakaganda. Kaya nyo po pansin yung uh, P P P O E. Ayan, wala masyadong gamit kasi gabi na. Ayan. So, ayan. So, ganun lang mga kapitbahay. Kung gusto mo talaga mag-set up ng Wi-Fi business, ang mga kailangan mo lang talaga is, ayan, firewall, PFSense, ganito, switch, manage switch. Pero kunyari, mga kapitbahay, budget meal ka lang talaga, uh, maraming nabibili, like Microtech, mga basic setup niya. Uh, maganda rin naman yun. Pwede ka rin din mag P P P O E, pwede ka rin din mag captive portal. Dito sa PFSense, napakaganda din ng captive portal na ito mga kapitbahay. Ayan, kung gusto mo magkaroon ng hotel, or eto, mayroon akong isang hotel na sinetapan nito na low Low budget na hotel na naka-captive portal. Yun yung ginagamit nila for the client uh, voucher code. Ito yung PFSense yung ginamit ko. Napakaganda. Hanggang ngayon, sobrang stable. Goods na goods pa rin. Ina-update ko lang palagi. So, walang problema. Okay. So, eto, basic. Ayan. Kunwari, uh, gusto mo lang talaga mag-share ng wifi mo or internet. Mahirap kasi kapag kunyari, gusto mo mag-business ng internet or wifi or piso wifi. Alam mo naman, sa ngayon, marami I T. Kunwari, ito lang, router lang. Tapos, i-connect, magko-connect ka lang ng isang router ulit dyan para dun sa client mo, diretso na ganun, papunta dito. Medyo mahihirapan ka kasi unsecured po yan. So, kung gusto mo talaga na secure network mo, kaya mo yun sa akin, mag-PFSense ka or mag-MikroTik ka or basta, depende na sa inyo kung saan kayo mas masaya. Pero para kasi sa akin, si PFSense pa rin ang the best gamitin. Ayan. Pero syempre, kailangan mo talaga ma-familiarize yung PFSense kasi medyo komplikado talaga kapag hindi ka talaga familiar sa network or sa firewalls. Pero kapag nalaman mo talaga to, so sobrang ganda. Matutuwa ka sa performance, matutuwa ka sa features. Ayan. Okay. So, ayan mga kapitbahay, ganun lang kasimple yung setup ko dito. Ganyan lang yung network topology ko. Napaka-basic. So, kung gusto mo malaman or gusto mong mag-setup, pwede mo itong gayahin. Uh, comment down below lang kung may mga katanungan ka para mag-guide kita or ma-share ko sa inyo yung basic configuration. Pero mostly, napaka-basic lang. Okay? So, maraming salamat. God bless and peace, and thank you so much for uh, solid support sa aking YouTube channel. God bless you everyone. Peace and thank you.